Ano, talong. Bili ako ng talong guys. Uh, shout out sa shout out dyan ha. Bili ako ng talong guys. Maraming mga manok dito guys. Hmm, bata guys. Oh. Hmm. Bili tayo ng talong. Good morning sa lahat ha. Good morning, good morning. Lahat nandyan.
Pero ah. Kasi ang pa na ako.
One million viewers ha. Shout out to one million viewers dyan.
Daddy!
Shout out. Please like and share guys. Kapag
Di may eskwela. Kape niyo. Lingkod. Wa man di siya masakit.
yan, shout out sa lahat ha. One million viewers, shout out. Bili tayo ng uh, bili tayo ng kuan guys. Talong dito sa silingan. Bili tayo ng talong guys ha. May talong tayo guys. Bibili tayo. Lutuin natin ngayon guys. Talong. Yan, two million viewers ha. Shout out to two million viewers sa lahat. Please like and share guys. Pag community and G C guys. Shout out sa lahat ha, nandyan. Shout out sa lahat. Yan guys. Shout out.
Lola.
Yan, shout out sa lahat ha, nandyan. Maraming salamat. Support niyo sa ating live.
Bigyan ko kayo ng jacket. Meron kayong jacket dyan. Dyan, meron kayo ng jacket. nine million viewers, shout out. nine million viewers dyan. Shout out to nine million viewers. Shout out sa lahat. Meron na kayo jacket dyan. Please thumbs up guys. Bibili tayo ng tangkong guys. Ah, tangkong talong guys. Yan. Para luto natin ngayon guys. Thumbs up guys. ten million viewers. eight million viewers dyan. Good morning host. Filipina Day Life. Um, good morning sa lahat ha. eight million viewers dyan. Good morning, good, good morning. Bibili tayo ng tangkong para ikuha natin guys. Iluto natin doon sa bahay. Bibili tayo ng tangkong sa silingan natin. eight million viewers, shout out sa lahat. Sila, good morning. seven million viewers, shout out. Good morning sa lahat ha. Good morning, good morning. Please like and share guys kapag mayroon kayong community and G C guys. Bibili tayo, lutuin natin ngayon guys. Ito. ten million viewers, shout out sa lahat. ten million viewers, please like and share guys. Please like and share. Yan, maraming salamat patamsak nyo sa ating live ha. ten million viewers, shout out. Maraming maraming salamat.
La, wala na kanang nasa gadlo niya.
Nga, eight million viewers dyan. Maraming salamat. Please like and share.
Ano ka? Di ko mo sa usan karon.
Yan, marami ha. Magkikita kayo dyan ha. Maglablaban kayo dyan.
Sige, pag mainom-inom, asa ka mainom?
Magkikita kayo dyan.
Kana? Tubiga? Sa mura mo mo kabuot.
Bibili tayo ng mantika. Yan, good morning, good morning, Kingsley. Good morning sa lahat. five million viewers. Good morning. Yan, meron kayo ng jacket ha. Pilipina Daily. Meron kayo ng jacket, six million viewers dyan. Shout out sa six million viewers. No, mantika. Oh. Sila. twenty.
Pila na pila usa?
Oh.
Jis ram tika.
Natong bayad gapon. Oh, shout out ha.
Kuan mo ka pili dire, bayad ka?
four million viewers. Karon, bayad ko karon.
Ha?
Bayad ko karon. Oh. Shout out premium viewers dyan. Please like and share guys. Kapag meron community. Shout out sa lahat. Hmm. Shout out sa lahat ng dyan ha. Please like and share guys. Kapag meron community and G C. Bili tayo ng pika.
Pila mo to kuan mo gahapon?
Sinta, tanan lagi. Da ka ni.
Tanan?
Oh.
Sukli ani kurita.
Oh.
Daan ang tika. Sure oy. Ya, oy. Sukli.
May sukli. Ah, sige, may sukli dia. Ay, may sukli dia.
May sukli ay. May sukli oy.
Oh, may sukli.
Di ka lang kurita.
Aku itu. <laughs> Oh.
Di ka kurita.
Eh, balik ko ng kulinta. <laughs>
Di ka lang oy, maabot to sa kuan. Lakam ka ka.
Pila pila tanan? Kami na be. Nay nay kuan dire.
Ah, kabuang mo.
<laughs> Pila tanan?
Pila mo to ikuan mo gabi eh.
Nasisinta lagi.
Tinta, labot na Jis.
Oh.
Tinta, labot na ng Jis.
Sisinta mo na ni.
Klaro mo. Oh, ambil na pe, ambil taon na pe. Sukli ani, trenta na lang.
Hmm. Sinta na lang ko sukli.
Klaro mo.
May klaro mo eh. Premium viewers ha, shout out us. Kaning pantindira ni.
Wa, wa, wa.
Wa wa. <laughs> Mo ni tindira diri. Nga one eight dose.
Oo, mo ka, uy.
<laughs> Wa tindira diri eight dose. <laughs>
Yabag mo ka.
Ato yabag gud.
Ay, ay, sukli, uy.
May sukli oy. Ah.
Ay, bago na, Jis, pe.
Ha?
Abi.
Sino na diha? Kape, kape. Ilan to kape?
Ano ang steak, G? Singko.
Sa pansit kanto na.
Ha?
Kanang kuan?
Nescafe kani?
Di ba kato ba?
Sa man ka na?
Oo sa uh, sabi ko pansit kanto na.
Noodles? Kay nud anak nangami sa di spicy man ni hang.
Dili na sa trenta. Duha ka buok. Pero wala kasi plianan. Eh. Pero di lang ka masig balik.
Ah, sa pagkuhan ko po ko na lisod bagi ko.
Ah! Pila ra gyud duha ka buok.
<laughs>
Tungod sa imong purol. Pulsa. Di ba para sa klianan. Pwede lang kasi pwede sudan.
May kape po.
Ano kape oh.
Ah, pati mo na. <laughs>
Ay, may kape sad eh. Ay nako.
Po magkalapo ni baligyan yo. Why why no reduce?
Kuray po ni og trenta.
<laughs> Wa mo reduce. Okay to reduce to palitan ta.
Pero ay, inom-inom oy sa pila ka buok ba tarong ba?
<laughs> Wa mo kape, wa mo dito kuan, pasikanton.
Ah, ay sukli.
<laughs>
<laughs> Ket! Ali ko Ket! Si ito mamalot ka. Mamalot na ka sa siyo ani. Na mamalot na ka sa siyo ani.
Ah, shout out.
Na kanang tag kanang si siyo.
Sila.
Yan, shout out sa lahat ha. Yan, shout out sa lahat ha. To mga view, shout out. Shout out, shout out.
Bili ka lagi trenta. Di ka doora na niyo ha? Di ka trenta.
Oh, shout out lang be. <laughs>
Waway, naong. <laughs>
YouTube yan eh, YouTube. YouTube ini.
Oh, naka.
Eh,
Upan di ka noon. <laughs> Oy, may ka trenta ha.
lagi. Masalay kape lang.
Ah.
<laughs> Yan, to mga viewers dyan, shout out. Remember me. Yes. Please like and share guys. Bili tayo ng tuwang talong. Luto natin ngayon guys. Luto natin ngayon guys, ang talong guys. Yan, three million viewers dyan ha. Shout out. Maglalakad tayo guys.
Lakad tayo dito sa Buntod. Malayo ang tindahan dito. Sobrang malayo ang tindahan dito sa amin, guys. Yeah, remember me from yesterday? Yes! Yes! Remember me. Yan, four million viewers, please like and share, guys. The four million viewers dyan. Shout out sa four million viewers. Shout out sa four million viewers dyan. Maraming salamat pag-support niyo sa ating live, ha.
Kaning kaning ya butat pagpatan na pa ano pa oh.
Hmm?
Ang uban kay gisahon ng hapon.
Sagulan. Sagulan na mo tanto niyang papunag sa talong. Tanda ta.
Hmm. Wa ka na pait og kape?
May kape eh. Saan po kape?
Ang kape?
Ilang Maricel ay? Ilang Maricel?
Ano ba tayo kanina? Asa mo? Joshua, di kaya nagawang ko balik ka sa
Mana! Mana! Mana ba? Yan, one million viewers dyan. Shout out.